Hello, hello everyone! Dito kami ngayon sa Glass House. Takot to sa TikTok. At matagal ko nang sinasabi to kina Sister Rakas na pumunta kami dito. So ngayon lang kami nagkaroon ng time para pumunta dito. Ayan, to the rescue si Bebe. Buti na lang napakagaling ang driving skills niya at ang aming human navigator na si Sister. Yan, nakapunta kami dito. Ayan, papasok na yan. Parang uh, palasyo. You know, may pakalesa. Dalawa. Ang cute. O, diba? Ayan yung view din. Yan, mga plantitas, plantitos, welcome. Ayun, parang may mga venue dun. Eto na nga at nandito na kami sa loob. Oh, wow, diba? Napakaganda ng mga ano nila, oh, mga ornaments. Ang cute. Very aesthetic. Kaya pala dinadayo din to kasi nga, ang sarap tumambay, very colorful. At talaga namang ang mga indoor plants, kaakit-akit. Ang galing ng mga disenyo nila. Nakakatuwa naman, kada per table may kanya-kanyang design, no? Diba? Ang galing. Hi, bebe! Ayan, o, order ka na naman ng kape at saka cake. Ano ba yan? At ito pala ay Glass House by Coffee Project. Ayan, oh. Ayan si sister, susugod na, mag-order na. Oh, ayan ang view, diba? Mga plants, more on plants. At ang chandelier, oh. Ang dalawa, oh, busy-busy sa pag-o-order. Samantalang ako, eto, busy-busy <laughs> sa pagpibideo. Ang sabi nila, maghanap na daw ako ng ano, ng pwesto. Pero nalilito <laughs> ako. Hindi ko alam kung saan kami pupwesto nito. Ang gaganda kasi. Kaloka, nalilito ako, nahihilo, nalilito. Walang tulak kabige, no? Ano, bebe? Masaya ka na naman na magkakape ka. <laughs> Coffee lover to si bebe eh. Ayan si sister, nakita ko ng likod. Siya na nakakita ng pwesto namin. Kasi ba naman busy-busy ako ng kakabidyo. Ayan, dito kami sa may parang paswing.
Pwede pa rin tapos na pagpapangga.
Paano?
Okay na yan kasi pwede na i-edit.
Sa bebe, dito iikot ako.